Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata labing-anim na ng El Filibusterismo ni Jose Rizal, na may pamagat na Ang Mga Anak ng Bayan, ipinapakita ni Rizal ang pagtutol ng mga Pilipino sa mga abusong ginagawa ng mga prayle at mga Kastila. Narito ang buod ng Kabanata labing-anim na. Sa simula ng kabanata, ipinasilip ni Padre Florentino, isang paring mapagmahal sa kanyang mga kababayang Pilipino, ang kanyang mga gawain. Siya ay nag-aalaga ng kanyang mga halaman sa hardin at nag-aaral ng mga lumang aklat. Sa kabila ng pagkakakulong sa isang malayong nayon, nananatiling may pag-asa si Padre Florentino na magkaroon ng pagbabago sa bansa. Samantala, ipinakita ni Rizal ang mga pag-aalsa ng mga Pilipino laban sa mga prayle at mga Kastila. Nagkaroon ng kaguluhan sa Maynila dahil sa isang pambabastos ng isang prayle sa isang Pilipina. Ipinakita rin ang mga pag-aalsa sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na ang pag-aalsa ng mga tulisan sa kabundukan. Napag-usapan din sa kabanata ang mga aklat na isinulat ni Simoun na si Crisostomo Ibarra na nagbalik-loob bilang tagapayo ng gobyerno na naglalaman ng mga lihim ng mga Kastila. Pinag-usapan din ang posibilidad na magkaroon ng himagsikan laban sa mga dayuhang mananakop. Sa huli ng kabanata, nagkita sina Padre Florentino at Simoun. Nag-usap sila tungkol sa mga pangarap at layunin ng mga Pilipino na magkaroon ng kalayaan mula sa mga dayuhang mananakop. Ipinahayag ni Padre Florentino ang kanyang pangarap na magkaroon ng isang lider na magtutulungan ang mga Pilipino para sa kanilang kalayaan. Si Simoun naman ay nagtangkang magpahayag ng kanyang mga plano, ngunit hindi niya ito nagawa. Sa Kabanata labing-anim na ng El Filibusterismo, makikita natin ang patuloy na pag-usbong ng pagtutol ng mga Pilipino sa mga pang-aabuso ng mga Kastila at mga prayle. Ipinapakita nito ang pangarap ng mga Pilipino na magkaroon ng kalayaan at ang pag-asa na ito'y magiging isang araw na magiging posible.